At ito na nga ang pinaka-inaabangan natin ngayong araw na ito, na magkakatapat ang finalist dito sa Barako Cup at ang makakatapat nila ang atin namang mga world champion. Pero bago ang lahat, gusto ko munang batiin ang ating mga nasa live stream. Please do share this video kasi napakaganda pong event ang matutunghayan nyo ngayon. Dahil ito, magkakatapat ho ang local champion dito sa Batangas at ang world champion naman. And please do use the hashtag, hashtag BarakoFest, hashtag BarakoCup, and hashtag RDRTV. Ayan. Pero hindi ko na patatagalin. Ito na, umpisahan na natin itong laban na to. Isa na naman umaatikabong laban ang matutunghayan natin. Unang ipapakilala natin ang champion dine sa Batangas. Palakpakan muna! Ang unang maglalaro, ang unang player na babanggitin ko, siya po ang runner-up sa ating Barako Cup. Siya po ay kung tawagin natin ay K9 or Asong Ulol. <laughs> Ayan. So hindi ko na patatagalin. Let us all please welcome ang runner-up sa Barako Cup, Michael Kinay! And of course, ang ating champion dito sa Barako Cup, ang fresh na fresh, kakapanalo lang kahapon. Grabe ang pinagdaanan nito sa tournament. Kahit isang talo ay hindi nakatikim. Hindi ko na patatagalin. Let us all please welcome Kenneth Reyes, also known as Kenneth Rosario. At syempre, trivia naman muna tayo. Ang makakalaban ho nila ay ang 2023 World Cup of Pool Champion. At alam nyo ba na ang Pilipinas ho ang merong pinakamaraming champion sa World Cup of Pool? Tayo ho ay naka-apat na champion dyan sa World Cup of Pool. Pero ang current na World Cup of Pool champion natin, ang una kong tatawagin, kung tawagin nila ito ay Diamond. Walang iba. Ipakilala ko na sa inyo, James Aranas!
James Aranas.
At ito naman, isa na namang mabagsik din na makakalaban ng mga taga Batangas. Ang Bad Koy kung tawagin.
Bad Koy.
World champion, current top 4 sa buong mundo. Hindi ko na patatagalin. Let us all please welcome Johan Chua! Sila ho ay maglalaro sa race 11 na match-up. Doubles po, alternate po ang setup po natin. Players, good luck.